Mga galas Muntik nang mamatay Pwede na akong sumabog Di lang bumibigay Buti sa tamang kalesa Ako nakasakay Kahit madaming pagsubok Importante buhay Pwede ka sa akin top tok Call ka pon, akin phone phone Call ka tapos pop pop Hit ka sa akin bong bong Minsan meron bad vibes Kilay sa lubong Importante lumaki Call ka sa pong pong phone, phone, phone Sa aking kumatok, tok, tok Call ka pong aking phone, title nga pala ng Tok Tok Tapos stream nyo na sa lahat Streaming pala at forms Tapos sayawin nyo, sayawin nyo Bugbog daming galas Muntik ng mamatay Pwede na akong sumay